Ay, magandang umaga sa inyo guys, saan mga sulok ng mundo. Ngayon guys, pag-usapan natin, kung seloso ka, selosa ka, huwag ka na mag-asawa. Alam niyo kung bakit? Kasi, masasaktan ka lang kung ganyan ka ang iyong pagkatao. Seloso ka, selosa. Kasi dyan, nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan, mag-away-away kayo. Kasi pag lumabas si Mrs., magsisilos ka. Pag lumabas si Mr., kung saan saan pumupunta, magsisilos ka rin. Kung sa babae, kung sa lalaki, magsisilos ka rin pag lumabas si Mrs. Kung pumunta kung saan saan. Kaya, kung ikaw ay seloso, selosa, huwag ka na mag-asawa, sabi ko. Sisira lang ang buhay mo. Ay naku guys. Kung na kayo mag-asawa, kung gano'n lang naman ang buhay niyo. Mga seloso, seloso, selosa kaya. Ako guys, ako kasi guys, hindi uso sa akin ang mga seloso, selosa. Bahala ka sa buhay mo, malaya ka para sa akin. Ganun ako. Karapatan mo yan. Kung ikaw ay lumabas na bahay, mag ano-ano, pasyal-pasyal kung saan saan. Ganun ako. Kaya hindi ko seloso. Kung ikaw seloso, ay nako, huwag ka na mag-asawa. Masisira ang buhay mo.